Boy, napakadami!
So ngayong araw po eh, syempre, kung naaalala nyo, kahapon boy, sinimulan na natin yung unang misyon.
Yeah!
Naakala mo yun, isang pong misyon.
Oo, akala ko kayo yun eh.
Unang misyon pa lang yun. At ngayong araw, sisimulan na natin ang pangalawang misyon.
Yeah!
Itong pangalawang misyon ko na to, eh, inspired to sa ginawa ni Kalo. Ayan. Naalala nyo, nung nakaraan, nung nag-birthday si Kalo, eh, mas pinili niya na mag-give na lang ng fast food, yung Jollibee, sa mga kabataan dito sa atin. Ako boy, nainggit ako kasi kakaiba talaga yung pakiramdam, lalo na syempre magkakabarangay tayo dito. At iba boy yung saya ng mga bata. Diba? Iba yung mga saya. Kaya boy ngayon, ilan yung pinamili nun?
300.
300. Kaya boy ngayon, syempre, masuungusan natin yan. Gawin natin 400. Yung ibibigay natin sa mga bata, chicken, at saka syempre, samahan na rin natin ng burger na sa akin. <laughs> Samahan na rin natin ng burger para syempre, minsanan lang naman yung ganitong event. At saka sabi ko nga sa inyo, ang fast food na ganyan, naalala ko nung kami, bihira kami makatingin ng ganyan kasi kung magkakaroon lang ng lagnat, sakit, at saka yung mga birthday. Kaya ito eh, parang sobrang sarap din sa pakiramdam namin na hindi lang kami ang makakain ng ganito. Kumbaga lahat tayo at sabay-sabay. Sabay-sabay tayo kakain. Kaya ayun, kanina boy, eh, pumunta na tayo sa may McDo at umorder na kami. Ito yung nangyari kanina, yan. Mag-order po kami kaso magpang 7. 7 p.m. Ano po, 400 po na spaghetti sa atin.
Uy, manager na po kausap sa'yo.
Ma'am, thank you. Ma'am, okay lang kaya? Pang birthday ko lang, ma'am.
Okay na, okay.
Burger McDo. 400. Ayun boy, wala pala. Mahirapan kasi spaghetti kasi rush to. Alas 3 na ngayon, 7 ano. Kaya ang nangyari na lang, one is chicken with rice at saka burger McDo. Pinalitan lang natin yung spaghetti ng burger. Pero 400. So ayan, nakabili na tayo. Balik na lang tayo mamaya alas 7. Bayad na lahat. Let's go! Back to you, President KB. <laughs> Yan, umorder na tayo. At ayan, mag-aalas 7 na, kaya pupunta na tayo doon. Ikukunin na po namin. Kasi syempre, hindi naman mabilisan yung ganung gawa. Kaya maraming maraming salamat din po sa McDo dahil binigyan parang pinagbigyan kami. Rush kasi po ito. Kaya sobrang-sobrang thank you po sa may McDo. Kaya ba ano? Ano pa hinihintay natin? Tara na! Tara! Tara na! Tara na!
Tara!
Ah!
May matagal ka na po dito, sir?
May ano pa eh, may burger. Boy, let's go! Pamigay na natin boy sa mga bata na nag-aabang sa atin. Medyo malapit na tayo sa bahay. Kanina nag-invite nga tayo ng mga bata dito pero di ko alam kung <laughs> 400 pa sila o <laughs> di, pero boy, kapag di naman natin ito naubos, papamigay naman natin sa iba. Kumbaga, yung ginawa mo rin, parang oo, igagala natin para maibigay.
Ganon din. Boy, di, kanto pa lang yan.
Ay, gawa. Ang dami ko guys bisita.
Uy ka.
<laughs> Ano? Wala!
Uy ka.
Wala! <laughs>
Uy, mas madami bisita mo.
Ha?
Mas madami bisita mo na yan. Ay, grabe kuya!
Napakadami!
Grabe!
Buti na lang 400 in order ko! Boy, ganyan tayo ano dito, yung barangay natin, di ba? Mga kids natin.
Oo, very good. Ang dami ah.
Dami. Dami! Ano? Ready na? Ready na guys?
Pwede na.
1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Happy birthday!
Happy birthday!
Pila tayo ng ano, pila tayo ng isa. Wait lang, wait lang po, wait lang po. Wait lang, wag kayo magtatakas. Unahin po natin yung mga bata. Okay, tara bunso. Huwag ka muna sa gilid, bunso, ha? Tayo. Okay, Jeff.
Bunso, dito na lang, Bunso.
Boy, napakadami! Sa dulo!
Buti na lang pala, sinobrahan natin. Thank you po, thank you. Okay lang po, mapapicture lang po ako sa inyo. Okay lang po. Doon mo na kaya, doon mo kaya bunso. Tayo, dito tayo. Mapapicture lang po ako. Len! Ayun na po, ayun na po. Alin? Ayun na po. Ah, mga bunso, kantahan lang natin Sir Sergeybin ng happy birthday, oh! Okay. 1, 2, 3.
Gusto ko lang magpasalamat po sa lahat ng nagpunta para ipagdiwang yung birthday ko po na to. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng kabarangay ko, maraming maraming salamat po. At kahit bago lang po kami dito, tinatanggap niyo po kami ng buong buo. Maraming salamat po dahil isa po kayo sa kumumpleto ng pangalawang misyon ko. At syempre, gusto ko rin po magpasalamat sa pamilya ko dahil hindi po ito magiging posible kundi po dahil sa inyo. At syempre, sa tatay ko na halos lahat kaming pamilya namin, natutunan po namin sa kanya lahat to. Maraming maraming salamat, Papa, at sana nakikita mo lahat to. At alam kong tuwang-tuwa ka ngayon dahil sa nangyayari na to.
Yun lang po, maraming maraming salamat at mahal na mahal ko po kayong lahat.
Change of plans. Ang natira na lang kasi higit mga 25 o 30.
40 plus. 40 plus.
Ha? 40 plus. Ito, tara pakita natin. Ayan, ang natira.
Ay, hindi. Make it 13 na lang yan.
Boy, mga 30 lang to.
Make it 13 na lang yan kasi
Asan?
Oh, ayun o.
kumuha na sila mami.
Ayan, so 30, ito na lang at saka yan. Ngayon, ang gagawin na lang pala namin, hindi na namin bibigay kasi June 12 po ngayon, sakto po, eh, birthday po ng tito namin na si Tito Gilbert, eh, sakto, si, oh, kapatid ni Mama.
Kapatid ni Mama.
Ito, si Tita Ellen naman, pupunta sila sa Bulacan, dadalhin na lang doon.
Tsaka kapatid Tita Ellen. Yeah!
Para sa mga pinsan din namin na nandoon, kasi parang family din, baka kulangin pa nga yun. Ayan, nyo, abono ako yan next year.
<laughs> Oy, hindi mo ba na-appreciate?
Ano?
Oy!
Oh.
Kita mo naman.
Na-appreciate ko.
Ay, teka lang eh. Special to, par.
Bakit?
Galing Thailand yan.
Ha?
Inuwi ko yan galing Thailand.
Kailan pa tayo pumunta ng Thailand?
Last year.
Baka expired na yan.
Hindi, hindi. Ba't kinain mo?
Oh. Ala. Ay, Sky. Ba't kinain mo? Sira na yan.
<laughs>
Sira na yan.
Sira na yan.
Sasakit yan mo dyan.
Prank, prank, prank.
Ala, nag-walk out na naman.
Thank you, thank you, thank you guys. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Birthday, kuya. Apa daw?
Thank you, thank you mga boy. Thank you, thank you.
Dati.
Boy, yun ang hindi ko ina-expect. Kasi nung kay Kalo, 300. Pero ang mga nagpunta lang ata ng mga nasa 190 to 200.
Oo, kasi madami din tayo oo.
Lumabas pa tayo kasi noon.
Lumabas pa tayo nun, nadami. Ngayon, nagpasobra ako. Buti nagpasobra ako.
Oo.
Pero grabe.
Ang dami talaga. Hindi natin expect.
Ang dami talagang bata. Ang sinabihan ko lang ng 5 lang ha.
5 lang.
Buti na maging 500.
Times 4.
Boy, ganun ang barangay. Ganun kapag nagkakaisa ang barangay, di ba?
Tama.
Kaya sa susunod, pag may patawag din sa kanila, punta tayo lahat, pati mga kamag-anak natin.
Dali natin.
Oo.
Boy, yung isa hindi nakakuha burger.
Ha? Sino?
Yung isa. Nakikal si isa.
Hindi.
Si Kelly.
Buksan natin.
Okay, gusto mo ba mag-birthday? At saya. O, kanta natin, Sky. Happy birthday.
Happy.
Wala pa!
Wala pa, wala pa, wala pa.
Wala pa! Wala pa! Birthday is Sky! Happy birthday is Sky! Blow na. Teka lang, blow na muna, blow na. Blow na.
Wala ba wish?
Ala pa ba?
Wala pa kasi.
Kasi.
Siya.
Wish ko ay sana hindi na ako pumasok.
Ay. Okay, okay.
Wrong wish! Wrong wish!
Ay, hindi kasi graduate!
Graduate!
Graduate! Hindi pumasok ng bakasyon. Pero papasok ka pag grade 1 na. Ayun. Ano ang favorite subject mo?
Itlog.
Itlog. Itlog. Okay, itlog. Kaya ayun, maraming maraming salamat guys. 1, 2, 3, HBD!
1, 2, 3. Ay!
Guys, nasa pangalawang misyon pa lang tayo. Hintayin niyo bukas yung pangatlong misyon.
Yeah!